Hello, good evening sa ating lahat. Welcome back again to my channel. Ito po, people, ay pinapakita ko sa iyo mga bato. Pero ang iba nito ay kakaiba. At yung iba dito ay kidlat. Ito mga kidlat na itim yan, mga natutulis. Ayan. At yung iba nito, people, ito ay linta ito. Mutya ng linta na naging bato. Yan, linta. Ito mga linta. Meron tayo dyan, mga kakaiba. Normalize lang yan. No? So, sa mga linta na bato, o mutya ng linta na naging bato, people, ay kakaiba din. Mapapansin natin. Kaya panoorin nyo mula umpisa hanggang matapos ang aking video, mga peeps. No, ayan. Para maintindihan natin kasi marami sa atin mga pilosopo, marami din sa atin mga hindi natin maintindihan. Dito kasi sa page ko, Agimatera at Ritualista, iba po kasi ang ating kaalaman at ang ating mga sinishare sa inyo. Kadalasan, ang mga sinishare ko sa inyo ay ang iisipin natin baka origin, baka normal lang, di ba? Mga iniisip natin ganyan, people. So ito, people, mga pinapakita ko sa inyo, rare na stone. Meron tayong mga stone talaga na stone lang. Meron din tayong mga bato na kakaiba sa lahat ng mga bato. No, ito ay itong mga to, may kidlat dito. Ilan lang ang kidlat nito, people. Ito kidlat. Ito kidlat. Ito, dila ng kidlat. Ito po, linta. Yan, linta. Yan, kidlat yan. Kidlat yan. Itong apat na yun, ha, kidlat po yan. Ang kidlat na bato, o kidlat, mutya ng kidlat, ay mainam pag mayroon tayong ganyan kasi yan malakas. Malakas yan sa digmaan. Malakas sa digmaan po yan sa lakas, sa bilis, kabal, no? At kuryente. Pwede po rin gamitin yan sa gamutan mo. Idampi mo lang sa pasyente mo. Ayan ay kusa nang may kuryenteng dadaloy sa katawan nila. Kaya tinatawag na kidlat. Ito naman, people, ay mutya ng linta. Linta, ibig sabihin ng linta ay taglay pampaswerte, panghigop.
Pampaswerte ang taglay niyan, people. Malakas yan sa business ang mga mutya ng linta. Masasabi natin, people, na ordinaryong bato lamang yan. Oo, masasabi natin ordinaryong bato lamang, pero hindi ninyo alam na may mga karga, may mga taglay na kapangyarihan sila. No? So, respect lang po tayo mga people sa mga nanonood. Kung iniisip mo na normal na bato lamang yan, isipin mo na ang gusto mong isipin. Basta kami, sinasabi namin ang katotohanan kung ano ang nalalaman ng isang gamit na ito, people. Yan po ay mahiwaga. Ito naman ay pusong bato. Heart. No? Yan, mga people. Yan ang taglay ng mga mutya. Wala nang dasal yan, people. Mga automatic round, automatic general round protection. Automatic na silang gagana. Agad-agad ang gana niyan. Wala nang dasal, kahilingan lang. Ang ating mga gamit, people, ay subok na. At ating mga gamit ay <clears throat> hindi na natin kailangan subukan kasi kusa po yung gagana. Kusa po yung gagana pagka nasa kagipitan tayo. Yan po ang tunay na mandirigma or yan ang tunay na kapangyarihan ng kalikasan ng mga mutya. O paano, people, maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Ito rin, isa rin po ito. Kakaiba. Meron din pala akong panghabol. Yan ay kidlat din. Ito ang pinakalas nating kidlat.
Ipin niya.
Kidlat o ipin. Ngipin ng kidlat. Ito ngipin. Pero bato yan mga people lang. Ito ano to? Kumikinang eh.
Kinakinang na. Kinakinang dito sa
Kumikinang ang bato na to. Pero magandang klase, people. Ah. Ano natin? Nakinang pa rin, oh. Ganda niyan. Yan ang mutya. Okay, people. God bless sa ating lahat. Bye-bye muna ngayon.